Ari nga ho pala mga kalinggit, ang niluto ko din sa boarding house, ginataan tilapia. Tingnan naman nyo ho't naglalatik-latik yung pagkakaluto ko ho din eh. Bumili nga ho pala mga kalinggit ng dalawang pirasong tilapia. Ari nga ho pala pinahiwa ko na sa tatlo para ho pagdating ko dito sa boarding house ay akin na nga lang ho pala huhugasan at pinalinis ko na nga rin ho pala rin, pinatanggal ng bituka at kaliskis. Nagbili din nga ho pala ko ng kaunting taba at ari nga ho pala ilalahok ko sa tilapia. Nang pagkahugas ko nga ho pala sa tilapia, inilagyan ko nga ho pala ng kaunting asin. Tapos akin na nga ho pala rin ipiprito. Naglagay na nga ho pala ko dyan ng mantika sa kawali. Kapag nga ho pala mainit na, atin na nga ho palang ilalagay aring tilapia. Kapag nga ho pala luto na yung kabaak, atin naman hong babaliktarin dahil hindi nga ho pala kasya din sa kawali, ay nakatatlong luto nga ho pala ko na ring tilapia. Kaya nga ho pala rin mga kalinggit ay pinirito ko para ho pag ginatan ko hindi nga ho pala madurog. Yung iba naman ho mga kalinggit kapag ho nagagata ng tilapia ay diretso na nga ho pala at hindi na piniprito. Kaya ko naman ho rin pinirito mga kalinggit ay dahil request nga ho pala rin ng aking mga katrabaho, bago ako maggata ng tilapia ay ipiprito muna. Pagkatapos ko nga ho pala dyan mga kalinggit magprito ng tilapia, ako naman ho dyan ay magagayat ng mga sangkap na aking gagamitin. Ari nga ho pala sibuyas, luya, at ari nga ho palang bawang ay pinitpit ko laang. Pagkatapos, ang isusunod ko naman hong lulutuin, ari nga ho palang taba ng baboy. Dito ko na nga rin ho pala igigisa sa pinagprituhan ko ng tilapia. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala brown na, ilalagay muna ho natin sa gilid at magigisa nga ho pala tayo dyan ng luya, sibuyas at bawang. Pinagsama-sama ko na nga ho pala iyan, tapos halu-haluin lang ho natin. Kapag okay na, maglalagay naman ho tayo dyan ng siling green. Ilalagay na nga ho pala natin mga kalinggit aring tilapia din sa kawali at isa-isahin natin ilalagay para ho maganda yung pagkakalagay din at maayos, para ho yung pagkakaluto ho na ri ay pantay. Kapag nga ho pala okay na, ang gagamitin nga ho pala natin diyang gata, ari nga ho palang Coco Mama, mas madali na at hindi na nga ho pala tayo magpipiga-piga. Tapos maglalagay din nga ho pala ko dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Maglalagay din ho ako dyan ng dalawang siling mahalang at ng kaunting suka. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating ginataang tilapia, ari naman ho'y mabilis maluto dahil nakaprito na nga ho pala ari. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din. Ay sayang naman ho mga kalinggit kung matitikman nyo ho ang aking nilutong ginataang tilapia. Ang sarap pa naman ho ng pagkakaluto ko din eh. Talaga naman hong malilimutan nyo yung pangalan nyo. Bale, ang kasama ko nga ho palang kumain dito sa boarding house, yun nga ho pala mga katrabaho ko, si Jamie, si Pia at si Berba. Sila nga ho pala mga kalinggit na nagpaluto ho sa akin na rin ginataang tilapia. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!